So napanood mo to.
Ano ako, pa Daisy? Daisy me rolling. 1, 2, 3, okay. Daisy me rolling. Hey, edit mo yun ha.
Ito, pasok, pasok, pasok. Wag, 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 wag.
Wag,
Wag, wag.
Wag. Wag mong subukan.
2017, pumunta kami dito. Lupa lang to, pre.
Sino? Sino? Sino?
Kami dati
Sino nagtanong? Tangina mo.
Tapos syempre, nahype ka. Naisip mo agad yung mga tropa mo. Naisip mo na, ganito rin kami kakulit eh. Ganito rin kami kasaya. Paano na lang kapag meron kami nito? Tapos syempre, minention mo na agad sila. Sabi mo, pre, bili tayo ng ganito. Masaya to. Tapos nag-reply yung tropa mo. Anong intercom bibili natin? Buti na lang, pinanood mo tong video na to. Kasi meron ako ditong tatlong intercom. Magkakaiba ng brand at magkakaiba ng features. Pero tutulungan ko kayo mag-decide kung alin ba dito ang dapat nyong bilhin. Uy, paalala ko lang ha, walang nagbigay sa akin ng mga to. Lahat to ay base lang sa experience ko at sa experience ng ibang tropa ko. So, ano pang hinihintay natin? Tara na, umpisahan na natin to. Let's go!
Keep hustling.
So, bago natin umpisahan to, tatanungin muna kita. Bukod sa pagmamarites, ano pa bang ibang gamit ng intercom? Uy! Lumampas na yung pre oh! Habulin mo nga yan, kakaliwa na tayo dito eh. Sige, sige pre, hahabulin ko na lang. Antay mo ako dyan. Ay pre, kakaliwa na tayo dyan sa susunod na kanto ha. Sige pre, pakaliwa na kami. Nakakaliwa na ba lahat? Oo pre, nakakaliwa na lahat. O diba? Kapag naka-intercom ka, hindi na mawawala yung tropa mo. Magkasabay na kayo lagi. Siyempre hindi lang to para sa mga nagra-ride lang. Para rin to sa mga bumabiyahe araw-araw. Angkas, Joyride, Grab, Foodpanda, kahit na sino. Alam nyo kung ano yung pinaka ayoko na nakikita sa kanila sa daan. Yung tipong sa cellphone na lang sila nakatingin, hindi na sa dinadaanan. Napakadelikado nun. Pero kung meron silang intercom, imbis na tumingin sila sa mapa sa phone nila, nakatingin sila sa daan. Kasi naririnig nila yung directions sa intercom nila. Kasi nakakonect sa phone eh. Or kung tumawag man si customer, di mo na kailangan pindutin yung cellphone mo. Dito mo na lang pipindutin, oh. O answer. O. Maririnig mo na, makakausap mo na agad sa helmet mo lang. Di ba napakadali? So, yun na lang yung mga example ng gamit ng intercom. So, ano-ano itong mga intercom na meron ako? So, itong unang-unang hawak ko ngayon, ito yung Jabbre Duo. Tapos, meron din ako dito yung pinakauna kong nabili na yung Freedconn T-Max. Then, syempre, yung gamit-gamit ko ngayon at yung ginamit namin dun sa video na napanood mo ng mga tropa ko is itong Cardo Packtalk Bold. Dalawa kasi yung uri ng connection na meron na ako dito sa mga intercom na to. So, itong dalawang to ay Bluetooth connectivity and itong isang to ay mesh. Ano bang pinagkaiba ng Bluetooth sa mesh? Eh, parehas lang din naman nakakapag-usap. Unahin ko na muna tong mesh. Hindi ako magiging technical dito ah. Simpleng explanation lang. Paano ko rin yung pagkakaintindi ko. Simpleng tao lang naman tayo dito eh. Ano ba yung mesh? Mahahalintulad ko siya sa Wi-Fi. For example, pumunta ka sa bahay ng tropa mo, tapos nakikonnect ka sa Wi-Fi nila. Umalis ka. Pagbalik mo, connected ka pa rin sa Wi-Fi nila. Automatic. Basta nakabukas yung Wi-Fi mo, automatic ko-connect ka sa Wi-Fi nila. Yun ang mesh. So, sa Bluetooth connection naman tayo. Lahat naman tayo familiar na sa Bluetooth, di ba? So, example na lang. Example, kumonect ka sa Bluetooth speaker. Eh, nagkaroon ng time na medyo lumayo-layo ka, na-disconnect. So, pagbalik mo, hindi na siya connected. Hindi ka na makapagpatugtog ulit. Anong gagawin mo ngayon? I-prepare mo ulit. I-connect mo ulit. Ganon din dito. So, yun ang differences nila. Major differences nila ng Bluetooth at ng mesh connection. So, isa-isahin na muna natin tong mga intercom na to, no? So, unahin na muna natin tong Freedconn T-Max, no? Kasi ito yung intercom na pinaka-memorable sa akin, no? Kasi bago ko inumpisahan yung YouTube channel ko, syempre binuo ko muna yung helmet ko. And ito yung binili kong intercom. Binili ko to noong 2019 sa halagang 2,300 yata sa Lazada. Basta nasa 2,300 ganun. Wala akong mabibili nito dati. Meron man akong nakita pero sa Quezon City pa, eh taga South ako eh. Na ano pa siya, para siyang automotive store yata. Basta nakikita ko nagbebenta siya ng mga ilaw-ilaw sa kotse, no? Tapos nagbebenta rin siya nito. Tapos meron din naman dito sa South, kaso online seller lang. Sa marketplace ko pa nakita. Kaya naghanap ako sa Lazada kasi nga gusto ko deliver na lang sa bahay. Nabili ko siya 2019. Then mag-aapat na taon na siya sa akin. Kung makikita nyo, may mga gasgas na yan, tol. May mga gasgas na yan kasi ilang beses ko nang nabagsak to. Pero gumagana pa rin siya. And mostly ang gumagamit nito ngayon is yung girlfriend ko kapag ko-connect siya sa Cardo. Sa feedback ko naman dito, honestly wala akong masabing negative dito kasi nagamit ko to na kapag may tumatawag sa akin habang nakamotor ako. Binili ko nga to nang hindi pa uso yung intercom eh. Wala pang masyadong intercom noon. Wala pang mga nag-endorse-endorse ng mga ganito. Wala. Kahit na sino, wala. May grupo ako noon, may ride ako noon, pero ako lang yung may ganito. Wala akong kausap. Naging sandalan ko siya ng sound trip. Nagra-ride kami, sound trip. Ito yung na pang sound trip ko. Okay din naman yung speaker niya. Sa tawag, okay naman yung mic. Klaro naman yung boses ko. Kaya wala akong masabi dito. Sa quality, okay. Wala akong masabi. Wala akong masabi negative. So, hindi na ako sure sa presyo niya ngayon kasi nagtaas na or what. And may iba-iba ng model to. Tingnan lang din kayo sa Lazada. Pero marerecommend ko rin tong Freedconn T-Max na to sa Bluetooth connectivity. Tapos mapunta tayo dito.
Itong Cardo Packtalk Bold na napakasakit sa bulsa pero napakasulit. Sobrang sulit nito. Binili ko to kasi ito yung gamit ng karamihan sa mga kaibigan ko. Hindi ako bibili ng ganito kamahal kung hindi ako nakarinig ng magandang feedback sa kanya. Sobrang daming gumagamit nito. Ultimong mga karamihan na naka big bike, ganito gamit. Kasi may tropa ako naka big bike and ganito yung mga gamit nila. Eh, sobrang daling mag-connect. Sobrang, sobrang daling isang beses ka lang magko-connect, hindi ka na mawawala. Kahit magkalayo kayo, automatic kayong ko-connect. Kahit nga lang magkita kayo sa daan, basta parehas kayong nasa mesh connection, magko-connect kayo. Oo, masakit man sa bulsa yung presyo niya. Pero syempre, kapag tayo, eh, lahat naman ng bagay ng gusto natin, eh, pinaghihirapan natin. So, yung pinaghirapan mo dito, hindi mo na maiisip yun kapag nakagamit ka na nito. Kaya ito yung favorite ko sa ngayon. At wala pang makakaano dito para sa akin. Kasi once nakagamit ka na nito, wala na, hindi ka na makaisip na iba. So, yun lang, Cardo Packtalk Bold. Itong T-Max nga pala, 6 kayong pwedeng mag-connect-connect dito. Tapos dito naman sa Cardo Packtalk Bold ay 15. 15 kayong pwedeng mag-connect-connect na nag-uusap. Tapos ito naman, itong Jabbre, Jabber, hindi ko alam kung anong tamang bigkas, no? So, correct nyo na lang ako sa baba. So, itong Jabbre Duo naman, binili ko to para sa OBR ko. Gusto ko lang din ng bagong intercom. Sa totoo lang, gusto ko naman mag-try. Makakonect din sa Cardo. Kasi, itong mga to, nako-connect naman sila lahat. Nako-connect ko sila dito. Kasi ito, pwede mong gamitin as Bluetooth connection para makapag-connect-connect kayo dito. So, itong dalawang to, ginagamit to ng OBR ko. And itong Jabbre Duo, binili ko to nun sa makina para talaga sa OBR ko. Gusto ko lang ng bagong intercom para sa bagong helmet na nabili ko para sa kanya, no? So, itong Jabbre Duo, same lang din sa T-Max. Wala naman akong ibang masabi. Wala akong masabing negative. And sound quality, okay naman yung sound. Yung boses naman ng girlfriend ko sa mic, okay, malinaw. And budget friendly talaga to. So, kung ikaw, dalawa lang kayo ng jowa mo lagi, dalawa lang kayo ng OBR mo lagi ang magkausap, eh para hindi na kayo magsigawan, eh yung mga ganito na pangdalawahan, eh pwede nyo nang bilhin. No? Kung di naman kayo masyado nag-group ride, kung dalawa lang kayo or kung angkas ka or grab, ito, pwede na to. Pandalawahan, eh. So, affordable siya. So, sa tatlong yon, alin dun? Alin dun ang dapat nyong bilhin? Para sa akin, dalawa lang ang pagbabasihan mo lagi dyan. Unang-una, paano mo siya gagamitin? Pangalawa, budget. Panghuli lagi yung budget. Kasi pinaka magbe-base ka lagi sa kung paano mo siya gagamitin. Nagra-rides ka ba lagi? Ilan kayong nagra-rides? Kung 6 ba kayo or 15 kayo kadami? Or kung anong gamit ng makakasama mo lagi? Kung meron dun na nakaganito na? Or kung wala pa kayo ng kahit na ano nitong mga to. So, sabihin natin na nakaganito na. Sabihin natin isa, dalawa sa mga tropa mo nakaganito na. Wala kang choice. Alam mo kung bakit?
Kasi mas okay nang tumulad ka dun sa mga kasama mo na meron ng intercom para hindi ka na mahirapang kumonek. Kasi pag ibang brand, minsan ang hirap i-connect, ganyan, may mga issues na ganun, nadi-disconnect or what. Basta para hindi ka na mahirapan, ibase mo lagi sa kasama mo na meron na. Kung nakaganito, ganito rin bili mo. Hindi lang specific na ganitong model ah. Basta, kunyari ito, Freedconn. Naka-Freedconn yon. Sabihin natin nakaganito. Pwede kang bumili ng mas mahal nilang model. Basta, same brand. Freedconn, Freedconn. Kapag kunyari, naka-Cardo, Cardo rin bilhin mo. So, doon lang papasok yung budget. Doon mo laging ibabase sa kasama mo na meron na. Or kung wala pa, sabihin natin na kayo-kayo pa lang nagtatropa no, napanood yung video, tsaka nyo lang naisip na mag-intercom. Tsaka kayo mag-isip sa budget. Magkano ba budget natin, tol? Kaya ba natin maglabas ng malaki para dito? Or doon lang tayo sa saktong basta lang makapag-usap tayo, pwede na yun. Ayun, doon na papasok yun. So, lahat naman to maganda. Lahat naman to mabibigay. Yung pag-uusap na kailangan nyo sa daan, yung pagmamaritesan nyo, pagchichikahan nyo, lahat to mabibigay. Habang nagra-ride kayo, lahat kayo mag-e-enjoy dito sa mga intercom. Walang intercom na hindi ka mag-e-enjoy. Lahat mag-enjoy kayo. Kung hindi man kayo group ride, sabihin natin magjowa kayo, OBR. Siyempre, doon na papasok yung pangdalawahan lang. Hindi naman kayo masyado nag-group ride eh. Kayong dalawa lang naman lagi kasi mundo nyo lang yung isa't isa. So, pwede na kayo sa pangdalawahan lang. Meron din namang Cardo na pangdalawahan lang, no? Pero pricey kasi masyado yun para lang sa pangdalawahan lang. So, marirecommend ko yung, kahit yung Freedconn, meron din naman din sila. Hindi lang ako sure, pero alam ko meron sila. Magkakasame lang sila ng price range, no? So, ganun lang ang bilhin nyo. Kung dalawa lang kayo ng OBR mo, lagi, wala ka namang ibang nakakasama, pangdalawahan. Okay na yung pangdalawahan na yun. Sobrang okay din nung pangdalawahan para sa mga bumabiyahe araw-araw. Joyride, Grab, Lalamove, Foodpanda, Angkas. Kunyari, example sa Angkas, para hindi kayo nagsisigawan ng customer mo. Ay, yung customer ng pasahero mo. Para hindi kayo nagsisigawan. So, sa budget naman, pagdating dito, saktong-sakto to. Hindi ka masyadong maglalabas ng ganun kalaki. Yan ang aking basehan kapag bibili ka ng intercom. Kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, maraming maraming salamat sa'yo. And sana natulungan kitang pumili ng bibilin mong intercom. Bibilin nyo kasi as a tropa ng bibilin nyong intercom. Hanggang sa muli, huwag na huwag niyong kakalimutan pala mag-follow ah. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Ride safe everyone and stay safe. Babush!